Mamaya na, oh.
What's up mga idol? For today's video, meron na naman tayong naispatang putok-batok na pudtripan na talaga naman ikaw ay mahihilo pag iyong natikman. At ito na ata ang pinakamasarap kong natikmang pares overload dito sa Pasig City. Bukod sa nagsasarapan nilang pares, meron din pala sila ritong mga sizzling plate budget friendly, sizzling Hungarian, chicken quarter leg, at sizzling liempo. Kaya ano pang hinihintay nyo mga idol? Let's go!
Sir, ako nga pala si, ano, si Kuya Bill, mga idol. May-ari ng, ano, ng Pares ni Kuya Bill. Na nagsimula kami noong September twenty twenty, ah, panahon ng pandemic. Kaya naisipan namin na magpares kasi nga walang pinagkakitaan, tinry. Ah, medyo umokay naman, nagsimula sa maliit at tuloy-tuloy naman na medyo nakakaraos, medyo okay na. Ang bestseller nga pala dito sa Pares ni Kuya Bill, ah, makikita nyo yung mga ano, Pares Bulalo, Pares Tumbong, yung ah, Pares Isaw, yung mga sizzling namin, liempo, chicken, yun, only gravy kami rito. At tapos ang Pares ni Kuya Bill pala, matatagpuan nyo lang dito sa ano, Barangay Ugong, Pasig City. Sa likod lang kami ng Landers. Hanapin nyo lang sa tabi lang ng Barangay Hall. Bisitahin nyo rin yung Facebook page namin na Pares ni Kuya Bill. Ayun, pwede kayong kumontak at ito yung number, zero nine zero seven, one eight five, one one zero zero. Pwede kayong umorder doon at pwede nyong palalamove. Pag dito lang sa Ugong, free delivery naman siya. Ni-invite ko nga pala kayo, pumunta kayo rito sa ano, Pares dito sa ano, Ugong. I-try nyo tikman sa mga pares namin, sizzling namin dito at mga tapsilog namin. Dayuhin nyo kami rito. Maraming salamat po.
Yo, what's up mga idol? So ayun nga, nandito tayo sa Pares ni Kuya Bill. Dito lang yan mga idol sa likod ng Landers, located at two five eight E. Santiago Street, Barangay Ugong, Pasig City, no? Pinaka-landmark nila mga idol, beside sila ng Barangay Hall, no? So yun nga mga idol, kita nyo naman ang niready sa ating pagkain. Meron silang bulalo, pares bulalo, pares overload, at mga sizzling steak, no mga idol, no? At syempre mga idol, meron din pala silang special tapsilog. Ang una pala natin titikman, ang kanilang pares overload. Meron na pata bulalo, isaw, at saka laman, no mga idol. So yun mga idol, price pala neto for only one hundred ten pesos. Grabe mga idol, oh, tingin ko good for two three person na to, no?
Gampa.
Dahil dito pala mga idol, oh, panalong panalo ko na. Tara, tikman na natin. Ayan yung pata nila mga idol.
Hindi, dito, dito muna natin. Mamaya na,
Grabe mga idol, napakalambot at malasa yung pata rito, no? At syempre, next natin mga idol, ang naglalakihang isaw, no? Yan, no? Yung isaw, napakalambot. Talaga nagmi-melt yung lasa sa bibig mga idol, no? At syempre, yung meat. Yan, no? Yung meat, idol, nakamarinate dahil sa sobrang sarap, tender. Saka yung lasa, lasang-lasa mo yung pagka-beef mga idol, no? Yung soup. Mmm. Panalong panalo yun. Next naman natin mga idol, ang kanilang combo one set meal. Meron pares regular, crispy chicken skin mga idol. At next natin mga idol, ang kanilang sizzling Bulgarian sausage. Yan, oh, grabe mga idol, panalo. For only eighty-nine pesos, unlimited gravy. Napaka-tender at napaka-juicy. At next natin mga idol, ang kanilang sizzling chicken for only eighty-nine pesos din mga idol. Unlimited gravy to ulit mga idol. Mm, crispy ng balat ng kanilang chicken mga idol. Kumbaga parang chicken laureate, no? Ang sarap. At next natin mga idol, ang kanilang sizzling liempo for only ninety-nine pesos naman to mga idol. Kita nyo naman yung liempo. Grabe, ang laki nito. Ayan, oh. Wow, ayos. Tikman natin mga idol.
Hindi, okay lang, okay lang. Oo, dalawa.
Sarap nun. Tsaka talagang sobrang lambot. Next natin mga idol, ang kanilang sizzling burger. So ayun mga idol, no, for only eighty-nine pesos to, two burger steak to mga idol. Homemade burger nila, grabe ang sarap. At ang last natin titikman mga idol, ang kanilang special tapsilog, no? For only eighty pesos, tikman na natin. Grabe yun, ang sarap ng beef tapa nila, no? Nanunuot yung lasa, ay yung meat, napakasarap, napakalambot. So yun mga idol, sa mga followers natin dito, malapit sa Pasig, bisitahin nyo tong Pares ni Kuya Bill. Open sila seven A M to nine P M, Monday to Saturday, no? So paano mga idol? Bye-bye!